Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkakapanalo ng Golden State Warriors laban sa Orlando Magic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video yung naging panalo ng Los Angeles Lakers laban sa Memphis Grizzlies. Matagumpay nga po mga maka full court. Naipanalong muli ng Golden State Warriors ang kanilang game laban sa Orlando Magic sa score one hundred one to ninety-three. Gamit ang ipinakitang team effort ng kanilang mga players sa pangunguna na Andrew Wiggins na nagtala dito ng twenty-three points, Stephen Curry na kumuha ng seventeen points at ten assists, kasama na diyan ang kanyang nagawang dagger three-pointer na nag-seal ng kanilang pangalawang sunod na panalo. Nagambag na rin naman nga po dito ang ilan sa kanyang mga teammates na si Klay Thompson na kumuha ng fifteen points, Moses Moody na kumuha din ng twelve points at si Gary Payton the second na nagtala naman ng ten points off the bench. At kasabay nga po mga maka-full court ng pagkapanalo ng Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw, ay umangat na nga po ang kanilang record sa thirty-eight wins sa thirty-four losses kung saan nananatili pa rin nga po sila sa kasampung pwesto sa standings ng Western Conference. At naprotektahan pa rin naman nga po nila ang kanilang kasalukuyang posisyon ngayon sa play-in tournament sa kabila ng sunod-sunod na rin na pagkapanalo ng Houston Rockets ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan yung naging panalo ng Los Angeles Lakers laban sa Memphis Grizzlies. Bagamat man nga po hindi nakapaglaro si Anthony Davis sa kanilang game ngayong araw laban sa Memphis Grizzlies, ay nagawa pa rin nga po dito ng Lakers na manalo sa score na one hundred thirty-six to one twenty-four sa pagtatala ng double-digit points ng kanilang mga players. Sa pangunguna nga po ni Rui Hachimura na nagtala dito ng thirty-two points at ten rebounds, LeBron James na kumuha din ng triple-double na umabot ng twenty-three points, fourteen rebounds at twelve assists. Jaxon Hayes na kumuha nga rin ng fourteen points at seven rebounds. Austin Reaves na nagtala ng thirteen points at eleven assists. D'Angelo Russell na kumuha ng twenty-three points. Spencer Dinwiddie na nagtala dito ng fourteen points at seven rebounds. At si Taurean Prince na kumuha rin naman ng fifteen points. Kaya sa kanilang pagkapanalo nga po mga maka-full court, ay umangat na sa forty-one wins sa thirty-two losses ang kanilang record sa standings bilang eka kanain seeds sa Western Conference kung saan two point five games parang nga po ang kalamangan nila sa eka ten seeds na Golden State Warriors at three point five games naman sa Houston Rockets. At dagdag ko na rin nga po yung balitang malapit nga po makabalik si Gabe Vincent sa Los Angeles Lakers. Sa inilabas nga pong balita ni Dave McMenamin, isang N B A insider, na isa sa six-game road ng Lakers, makakapaglaro na nga si Gabe Vincent. Kaya good news ito para sa mga Lakers fan. Muling masisilayan si Gabe Vincent sa playoffs or play-in. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.